Hello guys! Good morning! So, andito na naman tayo sa ating kulungan ngayon ng mga baboy. Ito na ang ating mga starter na piglets. Yan, maingay sila. Ayan guys. Ito yung pangalawang baboy na manganganak ngayon guys. Ngayong, ngayong October. Okay. So, may nagtanong po sa atin na isang follower po tungkol dito sa ating grower na fatteners. Nasa grower stage na sila kasi yung kinakain nila guys ay grower feeds na. So nagtanong po si sir sa atin kung ilang sako ba daw or kung aabot, kung aabot na ng thirty-five kilos yung baboy ay pwede na ba daw mag-change feed ng grower. Dito po kasi sa amin ay hindi po kami nagbabase sa timbang po ng baboy. Uh, binabase po namin yung pagpapakain ng feeds kung ilang sako na po ng feeds na ang kanilang nakain. Example po, dito sa mga fatteners natin, lima po sila. So, yung pinapakain po namin na starter ay limang sako. Pagkatapos po nun, uh, regardless po kung ilang araw o ilang buwan po nila na matapos yung limang sako ay uh, pag wala na po, pag, pag okay na po, ay mag-change na po tayo sa um, grower feeds. So, ang grower feeds po ay dalawang, tag, tagdadalawang sako po sila guys. Sa dalawang sako po ng grower feeds, ang, ang dapat ubusin ng ating uh, fattener. So, sa anim po, sa lima po na fatteners natin, dapat po ay sampung sako po ng grower feeds ang kanilang maubos. So, regardless po, again, regardless po ng ilang buwan o ilang weeks po nila maubos yung sampung sako ay dapat po ubusin nila talaga yung sampung sako guys. So, ayan po. So, I hope po ay na, nasagot po natin yung katanungan ng ating follower. So, tagdadalawang sako po ng grower ang dapat ubusin nila at dapat isang sako ng starter or tag-isang sako ng starter ang maubos nila sa uh, loob ng iilang araw o, o ilang weeks po. Ayan po. Thank you for watching. Happy farming po everyone.